Mga Kaili, dito naman tayo Kaili at panibago na naman tayong episode. Napakasimple kay Kaili ng ating episode for today. Simpleng-simple lang tayo. Mamaya na tayo magsishout out Kaili habang nagluluto tayo. Kaya napakasimple lang. Kumusta na kayo dyan mga O F W natin, mga solid subscribers natin at mga silent viewers, kumusta na kayo sa mga holiday season nyo? Lalo na yung mga solid natin dyan, nasa Japan, uh, sa Saudi, lahat ng mga O F W mga Kaili, kumusta na kayo dyan? At sana masaya kayo sa holiday season nyo. Kaya napakasimple lang Kaili, dahil unti-unti natin babaguhin yung mga video natin. Kaya yan, kasama ko na lagi si Boy Mukbang. Nung ano Kaili, hindi siya kasama dahil ngayong namamasko siya. Kaya ngayon yan, napakasimple lang Kaili ang aming episode for today. First time namin itong gagawin Kaili, sana magugustuhan nyo ang aming simpleng episode. Gagawa lang tayo ng sinigang na tuna. Kaya ang episode natin ngayon, <laughs> yung Kaili tumpak.
Sinigang na tuna.
Bigyan ng jacket yan. Kaya ano pang hinintay nyo? Handa na ba kayo? Tara, samahan nyo na ako. Let's go! Kaili, papakita ko yung mga sangkap natin. Tara. Kaili, meron tayong tuna. Ito yung tuna natin, Kaili. Yan. Ipa-fried natin to siya. Uh, imamarinate natin to ng isang oras lang, Kaili. Gamit natin ang paminta at saka asin yan. First time namin itong gagawin, Kaili. Sana magugustuhan nyo ang ating sinigang na tuna. At yung sangkap natin, patis. Yan o. At meron tayong kamatis. Napakasimple lang, Kaili. Sibuyas, siling green, pamintang wasak, pamintang durog, okra. Meron tayong sitaw, Kaili. Meron tayong dahon uh, sibuyas. Yung kangkong natin, Kaili, nalalanta sa lamig. <laughs> Kaya Kaili, tara. Ano pang hinintay nyo? Mag-umpisa na tayo. Let's go!
Hindi na pa.
Yan Kaili, i-slice muna natin yung tuna natin. Wow, napakasarap nito talaga, Kaili. Yung mga ganitong size lang, Kaili, ang ating hiwa. Solve naman kami nito, Kaili. Napakasarap kasi ngayon, Kaili, humigop ng sabaw. Dahil sa panahon ngayon, malamig na. Kaya itong tuna na to, Kaili, first time namin itong gagawin na sinigang na tuna. Yan, mga ganito kalaking slice, Kaili, ang ating gagawin dahil sinigang. Napakasarap kasi ito na isda, Kaili. Yan. Tapos, iano lang natin sa asin. Kaili, asin at paminta lang, Kaili. Para magkaroon na siya ng yan. Tapos paminta.
Yan. Mikos-mikos lang natin Kaili. Mga isang oras to Kaili, tapos tsaka natin to ipa-fried bago natin to siya isisigang. Kaya panoorin nyo Kaili hanggang matapos ang ating video kung paano ko siya gagawin ang ating sinigang na tuna. Wow! Napakasarap to na isda Kaili. Yan Kaili, update ko lang ulit mamaya. Yan Kaili, habang minamarinate natin Kaili yung tuna, yung anak ko naman Kaili, pinagsisimulan niya na yung paghiwa ng kanyang sangkap. Yan. Napakasimple lang naman yung sangkap natin Kaili. Pati sinigang yung Kaili, nagpabili pala ako ng sinigang mix, sampalok. Kasi naubusan tayo Kaili, kaya nagpabili ako doon sa isang pamangkin ko. <laughs> Excuse me po. Ayan Kaili, update ko lang ulit mamaya pag nag-uumpisa na tayong magpa-fried para sa ating tuna.
Sige na pa.
Yan Kaili, pagkalipas ng isang oras, nagpapainit na tayo mantika, mag-umpisa na tayo magprito Kaili. Tara, let's go! Wow! Pa-fry natin Kaili ang ating tuna. Napakasimple lang ito Kaili. Sana magugustuhan nyo ang ating sinigang na tuna. Wow! Lagyan pa natin ng Kaili. Yan. Saktong-sakto lang ito Kaili sa aming dalawa ni Boy Mukbang. Yan Kaili, update ko lang ulit mamaya. Yan Kaili, ang ating tuna. Wow, namula-mula na Kaili. Yan, namumula-mula na yung tuna natin. Yan Kaili, update ko lang ulit mamaya pag binaligtad na natin yan. Bago tayo babalik rin yan Kaili, magsha-shout out tayo dyan sa ating mga solid at silent viewers natin.
Sige na pa.
Yan Kaili, bago tayo babalik rin yung tuna, magsha-shout out tayo sa ating mga solid dyan. Lalo na sa ating O F W. Kaya shout out sa iyo dyan, ma'am Laila Katayama. Kaya shout out sa iyo dyan, ma'am. At sana nasa mabuting kalagayan, pati, pati support na lang kay Eli yung YouTube channel niya, Laila Katayama. Kaya shout out sa inyo dyan, ma'am from Japan. Shout out G N D Department. Shout out J. Puyoy, Gilbert Santos, Hero, Chris Molina, Glenn Nagatun, and Chris De La Vega. Shout out sa inyo dyan mga idol at mga sulit na silent viewers natin. E C X ng Cameroon. Shout out mga idol. And Team Building ng Cameroon, shout out sa inyo dyan mga idol. Estulano Group and Alabang Boys, shout out. And Zambales Explore Fishing, shout out sa inyo dyan mga idol. And Big Rock, shout out. Kaya konting-konti na lang idol. Dili, uh, magpapalit na naman tayo ng taon. Kaya ingat kayo palagi dyan. And maraming maraming salamat sa inyo sa mga suporta nyo. Kaya shout out Coffee Boys, shout out sa inyo dyan. Kaya maraming maraming salamat mga sulit natin dyan. Coffee Boys, Walk Rider, shout out. Kaya ano pang hinintay nyo? Tara Kaili, babalik na rin na natin ang ating pinipritong tuna. Let's go! Kaili, babalik na rin na natin ang ating tuna. Wow! Mukhang ang bango na Kaili, para siyang pork. Yan. Wow, namula-mula na yung iba Kaili. Eh. Mga ilang ano lang to Kaili, pwede, pwede na itong kukunin natin. Mamumula-mula na Kaili, kaya ito yung masarap Kaili bago natin siya isisigang. Ang hinanap ko sana Kaili yung buntot niya ng tuna ay yung masarap Kaili. Yan Kaili, update ko lang ulit mamaya. Yan Kaili, okay na to Kaili, kunin na natin. Wow! Yung masarap na isda Kaili, na tuna. Yung buntot yung hinahanap natin Kaili, masarap din yan. Makakachimpo rin tayo ng Kaili yung buntot na yun. Kaili, oh. Panalo. Walang mga sinasabi Kaili yung mga pork. Yan, oh. Wow! Yan Kaili, magpapainit tayo ng tubig para sa ating sinigang. Na Kaili, nagpainit na tayo ng tubig Kaili. Yan. Pamain na natin lagay Kaili yung mga sangkap niya pag kumulo na yung tubig. Yan Kaili, check natin yung ano. Wow, kumukulo na Kaili. Pwede na natin ilagay yung sibuyas natin Kaili. Yan. Lagay na natin yan. At siyempre kamatis. Yan. Lagay na natin yan Kaili. Takpan muna natin yan at balikan ulit natin yan mamaya. Kaili, balikan natin. Wow! Okay na to Kaili, kumulo na. At malambot na rin yung ano, ilagay na natin yung tuna natin Kaili.
Wow! Sakto lang to Kaili sa aming dalawa ni Boy Mukbang. Wow! Yan Kaili. Maya-maya takpan ulit natin yan. Napakasimple lang Kaili ang ating ginawa. Sinigang na tuna. Check natin Kaili. Wow! Yan Kaili, pwede na tayo maglagay ng gulay. Ilalagay na natin yung okra natin. Ilagay na rin natin Kaili yung sitaw natin. Mamaya na yung kangkong Kaili, ilalagay natin. Haluin lang natin yan Kaili. Wow! Napakasimple lang ang ating sinigang na tuna. Wow! Tapos ilalagay na natin Kaili ang ating pampaasim. Baka naman. Yan Kaili ang ating sampalok. Para magkaroon na siya Kaili ng asim kilig. Yan. Mikos lang natin yan para malusaw yung ano Kaili. Napakasimple lang Kaili. Sa ganitong panahon Kaili, masarap humigop ng sabaw lalo pag mga ganito na beer. Beer season, mas malamig. At kaya sinigang Kaili yung episode natin kasi masarap humigop ng sabaw. Yan, takpan ulit natin yung Kaili. Mamaya natin tikman yan kung anong kulang. Yan Kaili, balikan na natin. Wow! At tikman muna natin Kaili kung anong kulang. Kasi yung ano natin, yung tuna natin Kaili, nakamarinate yun sa asin at paminta. Baka aalat Kaili, tikman muna natin kung anong kulang Kaili. Wow! Kunting patis na lang Kaili, ilalagay natin. Mga isang ganito Kaili, pwede na. Yan. Yan lang natin Kaili maluto yung gulay natin. Lagay na natin Kaili yung siling green. Yan. Yan Kaili, update ko lang ulit mamaya. Takpan muna natin yan. Napakasimple lang Kaili ng ating sinigang. Kaili, balikan na natin. Wow! Ilagay natin Kaili yung kangkong Kaili. Kangkong natin. At lalagyan rin natin ng sibuyas dahon Kaili. Ilalagay na rin natin. Dagdag aroma yung Kaili para sa ating niluluto na sinigang. Wow! Na tuna. Kaya nagugutom na naman Kaili si Boy Mukbang. Yan. Takpan muna natin yan Kaili. Para mamaya titikman na ng Boy Mukbang yan ang ating sinigang na tuna. Yan Kaili, balik. Wow! Okay na to Kaili.
Ah, napakasimple lang Kaili, oh. Saktong-sakto lang to sa amin ni Boy Mukbang. Ang ating sinigang na tuna. Wow, nakakagutom na Kaili. Nagugutom na si Boy Mukbang Kaili. At titikman na ni Boy Mukbang yung Kaili. Ang ating hurado. Yan ang Kaili, titikman na ni hurado natin kung okay na ba talaga yung aking ginawang sinigang na tuna.
Okay, okay na. Kain. Lami kayo.
Yan na Kaili, oh. Wow, ano pang hinintay nyo Kaili? Magkain lang kami ng kanin at habhaba na. Wow! Yan Kaili, may sasawan tayo Kaili na. Kaili, sasawan natin patis. Ayun na yung minibit natin Kaili. Wow! Musok-usok pa ang ating sinigang na tuna. May paksiw na bangus pa tayo Kaili. Wow, wow, wow! Yan Kaili, ano pang hinintay nyo? Tara, kumuha na kayo ng plato at sumabay na kayo sa amin. Yan Kaili, napakasimple lang para sa ating sinigang na tuna. Yan sana ko Kaili, yung itlog niya. Yan. Yung rice natin at yung sausawan natin Kaili, patis, kalamansi at sili. Kaya ano pang hinintay nyo? Tara! Habhaba na! Wow!
Nice.
Yun mga Kaili, katatapos lang natin magluto ng sinigang na tuna. Bago tayo kumain Kaili, i-bless muna natin tong pagkain sa harap, harap ng pagkainan natin Kaili. Lord, maraming maraming salamat Lord sa blessing na binigay mo sa amin at maraming salamat kay Miss Gracia. Maraming salamat Lord sa blessing at sa pagkain na ngayon Lord na binigay mo sa amin at maraming salamat and God bless you. Amen!
Amen.
Ano pang hinihintay nyo?
Hinihintay nyo.
Tara, habhaba na!
Haba-haba na.
Yan Kaili, woo, musok-usok pa Kaili ang ating sinigang na tuna. Kaya lahat ng hindi pa kumain dyan, lalo ng mga silent viewers natin dyan, kumuha na kayo ng kanin at sumabay na para sabi-sabi tayo mabubusog. Kaya ano pang hinihintay nyo? Tara, let's go! Wow! Panalo Kaili. Kahit anong luto yung tuna Kaili, sarap. Wow! Kaili, oh. Panalo. Hmm, kain tayo Kaili.
Magkalikan tayo.
Hmm?
Mm.
Suwabe Kaili. Hmm?
Ay. Wow. Ah. Panalo Kaili kung ikaw yung may hangover Kaili. At ito yung gagawin mo. Tanggal. Mm. Ah. one hundred five percent Kaili ito yung ginawa. Kahit hindi mo na ito isasawsaw Kaili dahil nakamarinate siya ng isang oras. Asin at paminta, talagang suwabe na. Hmm? Ayos Kaili. Ah, wow. Hmm. Panalo yung ano natin Kaili. Mas maganda talaga Kaili pag hindi ganong marami yung sabaw. Talagang doon mo malalasahan ang niluluto mo. Sa bahay Kaili, kanya-kanya kasi may iba maraming pamilya. Kaya katulad sa amin Kaili, dalawa lang kami ng anak ko. Kaya kahit konti lang yung sabaw, saktong-sakto lang din sa amin pag kami ay nagano. Hmm? Ayos Kaili.
Wow! Panalo. Itong paksiw Kaili, binigay ng nanay ko. Bangus. Si binigyan, ta, binigyan ko siya Kaili. Hmm. Ayos.
Ah.
Itong masarap Kaili sa mga pagkatapos ng holiday season Kaili. Sabaw ang kailangan. Yung hinanap ko kasi Kaili, buntot. Walang buntot Kaili, siguro nabili na. Kaya laman na lang Kaili, pero solid. Kaya ganado si Boy Mukbang Kaili. Kaya ayos, swabe. Kaya simple lang Kaili, ay na yung nilagay natin. Madaling sundan lang yung ating sinigang na tuna. Panalo Kaili. Wow!
Para na rin siyang ano Kaili, pork. Sinigang. Mm, tingnan mo. Kaya panalo. Hmm? Wow. Mm. Nagkaroon ng aroma yung tuna natin Kaili. Dahil sa pinapride muna natin bago natin siya sinigang. Hmm.
Mm. Ah.
I don't laugh it muna.
Panalo na naman Kaili si Boy Mukbang. Ganado.
Mm.
Kaya kayo dyan Kaili, kung may malapit sa inyo dyan na nagtitinda ng tuna, bumili kayo Kaili, suabe. May episode na tayo Kaili, may adobong tuna at saka apritada. Talagang suabe Kaili lahat yun. Oh. Hmm. Simple lang, sarap. Ganado Kaili si Boy Mukbang.
Mm. Ah.
Hmm. Busin na. Ah, wow! Panalo Kaili. Ganado pa si Boy Mukbang.
Panalo Kaili. First time namin itong ginawa Kaili, yung sinigang na tuna.
Mm.
Sold out Kaili. Mm.
Ah.
Ayos Kaili. Sold out. Mm. Liligpit man namin ito Kaili bago kami magpapaalam sa inyo. Yun mga Kaili, at solve na naman tayo sa simpleng hapunan. Huwag kalimutan lagi mag-like, share, para updated kayo lagi sa aming mga ginagawa.
Subscribe.
At maraming maraming salamat.
Bye-bye.
Bye-bye!